Anak ng tete. Walang kwentang batas ang putang inang nangyayari ngayon.
Si Bantag, pinagbintangan, hindi pa nalilitis, guilty na. Si Arnie Teves, pinagbintangan, isang araw lang, guilty na. Si Pastor Quiboloy, pinapaimbestigahan, guilty na, hindi pa naiimbestigahan, pinapatawag pa lang, guilty na. Pero si Liza Araneta Marcos, nadawit sa isang extortion issue, kaagad pinawalang sala ni Jean Fajardo ng PNP. Sobra na, tama na.
Nagsalita na rin si General Bantag at Cong Teves patungkol sa mga nangyayari ngayon dahil hindi na rin makapagpigil dahil sila ang unang nakaranas at nabiktima ng kahayupan ng gobyerno ngayon. Hindi maiwasan na mapamura at ramdam ang galit nila dahil alam nila ang lahat ng nangyayari na panggigipit sa lahat ng hindi sang-ayon at pumupuna sa gobyerno.
Sobra na, tama na. Grabe na talaga ang korupsyon sa ating bansa. It has even been noted, the corruption in the Philippines has even been noticed by the international community. If you saw the interview in Australia with, I think, Ferguson, the lady social media, I mean, lady media practitioner. Nung in-interview niya si Bongbong Marcos tungkol sa ill-gotten wealth, natameme si Bongbong Marcos. Nakita niyo doon. So, kung ako lang tatanungin niyo, medyo guilty. Sa aking mga kababayan, sobrang naaawa na ako, lalo na sa ating mga kapatid na mahihirap. Ang mahal na ng bigas, ang mahal na ng mga bilihin, ang mahal pa ng mga produktong petrolyo. Pero kung makita nyo, ang nagpapatakbo na ating bansa, parang kumbaga walang pakialam. Biyahe lang ng biyahe, kumbaga para lang nagbabakasyon. 21 trips in 21 months. Kung ako yun, yung pera pang biyahe, pamigay ko lang sa mahihirap. Gawin kong tulong. Isa pa, ang dami ng drogang umiikot ngayon sa Pilipinas. Ang dami ng krimen. Isa pa, napansin ko, bakit pag ibang tao pinagbintangan, guilty na kaagad? Si Bantag pinagbintangan, hindi pa nalilitis, guilty na. Si Arnie Teves, pinagbintangan, isang araw lang, guilty na. Si Pastor Quiboloy, pinapaimbestigahan, guilty na, hindi pa naiimbestigahan, pinapatawag pa lang, guilty na. Pero si Liza Araneta Marcos, nadawit sa isang extortion issue, kaagad pinawalang sala ni Jean Fajardo ng PNP. Bakit ganon? Ilan ba ang pinagbabatayan ng batas natin sa Pilipinas? Are there two laws, two sets of laws in the Philippines? Isa para sa mga may kapangyarihan, isa para sa ibang tao. Or isa para sa mga kakampi ng mga Marcos, isa para sa ibang mga tao. Di ba dapat sa isang bansa, Isa lang ang sinusunod na batas. Dapat pantay-pantay sa lahat ng tao. Hindi ko rin maintindihan kung bakit ang ating Kongreso, kung saan ako ay miyembro, kahit tinanggal pa nila ako sa aking paniniwala, hindi karapat-dapat yon dahil hindi nabigyan ng due process. Hindi lang Kongreso, pati Senado, hindi ko na maintindihan. Pag si Arnie Teves, bawal ang Zoom. Pero ngayon, makita natin sa Senado at sa Kongreso, ang dami nang nagzo-Zoom. Yung mga kunuhay, kunwari, witness nila. Di ba? Bakit sila pinapayagan mag-Zoom? Sabay si Arnie Teves, bawal mag-Zoom. So, double standard na naman. Again, tanong ko, ilan ba ang rules ng Senado? Ilan ang rules ng Kongreso? Dapat isang set lang ang rules ng mga chambers na ito. Nanggaling ako dyan eh. Alam mo, sobra na ang pang-aabuso ni Tambaluslos. Dapat na natin itong wakasan. Lahat pinagdidiktahan na nila. Lahat pinapakialaman na nila. May nakita ako kailan lang, pati LGU ng San Simon, pinapakialaman. Sobra na talaga. Ngayon, grabe ang kanilang persecution or sa Tagalog, pang-uusig sa mga taong hindi sumasang-ayon sa kanilang mga gawain at sa kanilang mga gusto. Sino ang kanilang mga inusig? Ang una, si General Bantag. Sumunod, si Arnie Teves. Tinanggal sa Kongreso. Binigyan pa ng sobrang daming kaso na kung ano-ano, wala nang ang witness, may kaso pa rin. Pati si Madam GMA, tinanggal nila bilang Deputy Speaker. I mean, Senior Deputy Speaker. Pagkatapos nun, tinanggal pa bilang Deputy Speaker. Ngayon, pagkatapos si GMA, si Boss Pulong naman, si Congressman Pulong Duterte. Gusto na naman nilang tanggalin, pero tingin ko hindi nila kayang gawin. Inuusig din nila si Boss Pulong. Bakit? Pati si PRRD, inuusig nila. Pati si Vice President Inday Sara, sinisiraan at inuusig nila. Pati isang kagalang-galang na pastor, nagsasamba at sa Bisaya, nagsasangyaw, nagsispread ng word ng ating Panginoon. Pati yun sinisiraan nila. Nakikita ko nga ngayon ang ginagawa nila kay Pastor Quiboloy, eksaktong-eksaktong script sa ginawa nila sa akin. Sinimulan sa pagbibintang na may mga baril, may ganito, ganyan. Hindi ako magtataka na malamang i-raid din nila si Pastor Quiboloy. Pero siguro ngayon magdadalawang isip na sila dahil siyempre alam nilang obvious na masyado yung ginagawa nila. Dahil lang ba ang SMNI ay nagsasabi ng katotohanan at ayaw sumunod sa ibang mainstream media na Sila lang ang parating nilalabas sa balita, ang administrasyon lang. Ito sobra na talaga to, sobra na. Alam nyo, hindi lang opisyal ang kanilang inuusig. Imagine, pati vloggers inuusig nila. Ang mga banateros, inuusig nila. Ang ibang vloggers tinatakot, nakasuhan. Pati si Maharlika may threat sa kanyang buhay. Bakit ganun? Ang tanong ko sa inyo mga kababayan, papayag pa ba tayo sa ganito? Hanggang kailan natin ito lulunukin? Ang kanilang paglalapastangan, ang kanilang, ug sa Bisaya, pagpanunog, pang-aapak pala sa Tagalog, sobra na talaga. Alam nyo, tama si PRRD na yung ginawa ng ama na si Marcos Sr. at ang gustong gawin ni Marcos Jr. pareho. Ako sumasang-ayon ako doon. Gusto nilang galawin ang konstitusyon para mapahaba ang kanilang mga termino. Mali at dapat huwag tayong pumayag. Ang aking panawagan sa lahat, tayo ay magkaisa, laban para sa bayan. Let us protect the Constitution. Protektahan natin, samahan natin si Pastor Quiboloy, si Ma'am Inday Sara, ipaglaban natin si Ma'am GMA na huwag nilang apak-apakan, at pati ang mga vloggers at ang lahat ng mga tao na ang kagustuhan ng naman ay maging tama at gumanda ang buhay ng bawat Pilipino. Dapat tayong magkaisa at ipaglaban natin ang tama. Laban tayo para sa bayan.
Hello. Pagbati para sa inyong lahat. Ako po si Gerald Bantag. Hindi na si DJ kasi wala na ako doon. Ito naman ay sa suporta ko kay Pastor Apollo Quiboloy. Maliwanag na suporta ko ito sa kanya. Itong administration na kasi ito ay purong shortcut. Katulad ng ginawa kay Apollo Quiboloy na ano yun, Senate inquiry. Tapos hindi kalilitaw, ang puti. Ano ba ang kailangan nilang i-legislate? Ang inquiry na yan kasi, di ba alam naman natin na para in aid of legislation, ibig sabihin yan, may babaguhin batas o mayroon pa kayang mas magandang batas? Eh hindi. Ang inaakusahan na si Pastor Quiboloy ay may ginawa daw kuno daw na ganyan.
Kuno.
So, andun na sa batas yan eh. Nandun na sa revised penal code. Wala nang babaguhin doon. Anak ng teteng. Tapos na, hindi na kailangan yun. Kasi ang nakikita ko dyan, Pag hindi sumipot si Apo at si Pastor nga, iko-contempt, hindi ikukulong. Hindi wala na. Shortcut eh. Dire-diretso na. Walang kwentang batas ang putang inang nangyayari ngayon. In aid of legislation, sa congressman, sa senate man, shortcut nila eh. Ikulong ka na, saka ka nila failan. Hindi. Hindi ganun ang batas. Meron bang nangyaring ganun? Ngayon lang. <laughs> Putang ina. Pero, Apollo Pastor, Apollo Quiboloy, ang suporta namin sa akin mismo, masasabi ko, nasa iyo, 100%.
Kaya naman, narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Hinahamon ka rin namin, Bongbong Marcos, magpa-drug test ka din. Kakapulburon mo yan, kaya ka ganyan. Animal ka, Marcos, manggagamit ka, di ka manalo kung di ka namin kinampanya at binoto. Pagsisisihan mo ang araw na naging pangulo ka sa Pilipinas dahil pagbabayaran mo sa impyerno ang pangigipit mo sa SMNI at kay Pastor ACQ. Wala nang natitirang respeto sa iyo.
Bangag ka.
Nakakaawa na ang Pilipinas. Nabudol tayo. Resign na BBM. Sa dami ng pangulong dumaan sa Pilipinas, wala pong gawa ng ganyan sa mahal na pastor. Kayo lang. Nakakahiya po kayo. All due respect to this polboronic administration, justice or injustices, and all its poppycock.
BBM.
We challenge you, PBBM, and all your minions to step down, step down, step down.
Indirectly.
Tinitira na ni BBM ang mga Duterte, oh. Tapos may pa-unit yung ek-ek pa. User talaga.
Ay, Congress talaga.
BBM, dapat sa korte. The Filipino people will surely rejoice to the max if you resign. Resign mo kay Quiboloy para patas at siya sa Senate at nagpa-drug test din si BBM sa harap ng Senate.
Quickly.
Para fair, para makita ng madlang people kung sino ang nagmamadrug test ka nga, ang dami mong nabudol.
Malinis.
Kapal ng mukha talaga matapos suportahan ng eleksyon, walang utang na loob.
Without major.
Challenge PBBM kasi plastika at Mr. Patunayan mo muna na hindi ka adik.
Pulboroni.
Balitang balita, Bongbong Marcos, pwede magpa-drug test ka.
Di ka.
Taong bayan ang pipili ng hospital kung saan at i-live coverage. Kasi kung in your choice, ambot lang, silent martial law na nga eh.
Tingnan mo.
Ang nangyayari sa buong Pilipinas, we can na leader. Nagkakawatak-watak dahil sa katamlaan. Grabe ka, Bongbong Marcos, presidente ka, di ba?
Laan mo.
Alam mong may three branches of government ang Pilipinas, executive, legislative, at judicial. Ang Congress at Senate, di ba? Legislative yan. Saan ba dapat dalhin yan? Mga allegation kay Pastor? Sa hukuman, di ba? Sa judicial. Ay sig binugo boy, resulta ba yan ng pulburon? Nagtatanong M, better resign now.
BBM lang.
Don't press the budol line.
Resign.
Resign na, Mr. President. Wala ka namang silbi.
Nagtatago ka lang sa saya ng asawa mo. Anong mangyari sa presyo ng bigas? Wala kang nagawa. Dapat si Sara Duterte ang nasa lugar.
Bongbong Marcos.
Marcos, ayusin muna ang Pilipinas bago ka magdemand ng ganyan. Ang dami-dami ng problema ng Pilipinas, di mo maayos-ayos, mahiya naman kayo.
Ang bangan.
Hashtag Presidenteng Mambubudol, sa korte nyo dalhin yan, di dyan sa Congress para patas ang laban. At ang mapatunayan kung sino talaga ang nasa tama. We stand for Pastor Apollo C. Quiboloy. Mahal na mahal po kita, Pastor ICQ.
Tinulungan ng
Pag-eleksyon, SMNI lang nag-promote sa'yo dahil lahat ng mainstream media sila na gusto. Tapos ngayon, tinatraidor mo na kasi di mo na kailangan. Fuck you, Mr.
Marcos.
President. Bakit di mo pagsabihin ang pinsan mo na sa korte niya dalhin ang kaso kung talagang totoo ang paratang nila? Huwag sa Senado kasi magiging circus ang Senado. Lalo na pag si Hontiveros ang magtatanong.
Bangag talaga.
Bakit ayaw niyo mag-file ng kaso kung may ebidensya kayong nakita? Judge ba ang mga congressman at Senado para mag-attend sa ICQ? Mga hunghang, pairalin ang batas, huwag yung kapangyarihan yung mga tambaluslos kayo. Ipapahiya niyo lang ang isang tao dyan kasi gawain niyo yan. Kabulus ka sa pwesto mo, BBM, hindi na nababagay sa'yo ang pagka-presidente.
Bumaba
Mukhang lutang ka na lagi sa mga statement mo. Hindi mo na alam ang brand ng patas at pagiging tunay na lingkod bayan. Magpa-drug test ka na sa Luneta. Sa AKAP silent ka, sa suhulan, sa PI tahimik. Sa PCSO, hindi mo kaya maging pangulo, mag-resign ka na, huwag mong ibigay kay Tambaluslos ang pagiging leader ng bansa.
Kung hindi mo
Ito yung pangulo na walang utang na loob.
isa
Grabe ang suporta ni Pastor noong nangangampanya pa. Siguro kasama ka talaga sa setup na ibigay si Pastor sa FBI. Kung totoo, masahol ka pa sa demonyo.
Ibanyo
Takbo ng utak eh ng presidente na ito. Totoo kaya ang lahat ng sinabi ni Pastor sa kanilang mag-asawa na ginawa sa kanya? Bilis makabigay ng statement ah. Pero ang mga bigating issue sa bayan, taas na krimen, ambushes, polvoron, etc. No say sa President.
Bongbong
Bongbong Marcos, Mr. President, bring it on to the court. For your information, hindi po husgado ang Kongreso. Mag-isip po muna bago magsalita. Kasi hindi po kami satisfied sa performance ninyo as our president in this country. Sana po, hindi lang puro perma, puro party, puro papogi sa social media and etc. Magtrabaho po kayong bilang presidente namin kasi bayad po kayo ng taong bayan. Pakita mo sa amin na worth it ang pera namin na binabayad sa'yo. Real talk.
Resign
Resign now, BBM. Pag drug test na ang pag-uusapan, wala kang sinasabi. Inflation sa Pilipinas, pa-dating lang, pa-concert lang. Ang alam, tapos ngayon, you have the guts to say this. Walang utang na loob, kapal ng mukha ng presidente na ito. Kaya lang nakabalik dahil sa mga Duterte. Yaks, nabuti ka na lang, Mr.
Mag-resign ako.
President. Yan na lang ang pinaka-the best na magagawa mo sa aming mga Pilipino. Hayaan mo na lang si VP Sara ang maging president para maraming development sa bansang Pilipinas. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.